Ayan. Welcome guys to my channel. We are here in Ladies Market here in Mongkok. Ayan, maraming mga laruan dito.
Ay,
Ayan, din.
Hong Kong. Hong Kong.
Ayan, dito lang kayo guys makakabili ng murang item. Ito, ang presyo nito ay 20. And if this is, ano, what do you call this na? Magnetic.
Magnet.
Money.
Ano, tawag niyan?
Anim 100.
If you buy 6, 6 pack is 100. If one only, yeah, yan, ref magnet.
Rep magnet.
Souvenir. Yan. This one, how much is this?
80 lah. I said 89.
81 like this.
One set.
How many pieces? 2, 4, 6.
Six.
So, pag 6, magkano ang lumalabas bawat isa?
It's okay, 7 100 ah.
This one.
This one. Oh, causeway pa.
7 100. 15 nga lang bawat isa niyan eh.
Oh, talaga?
Oo. Kwentahin mo nga kung 15 times 7, ilan? Magkano?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
30, 60, 70, 90, 100.
Oh, wait a moment. <laughs>
6 100?
It's like, no, si Iko cute.
So, magkano ang lumalabas bawat isa? 20 lang bawat lumalabas niyan eh. 20 ang isa lang piraso.
Hindi, nakabili si Iko ng 8.
Kailan siya nagpunta siya dito? Kailan?
Nung nakarang week.
Ah, talaga? Ba't hindi siya nakipagkita sa atin?
This lah okay, last price ah. Yeah, small price is lah.
Nakanak eh?
Same same lah here, dah.
Ah, the same.
Ayan guys, 8 for 100 guys.
No 8 for 100. The back. 8 for the back.
Nice, nice ah. More bigger. Ah, dapat bigger. May.
Hindi. Pinakamalaki na to eh. Double X na to.
Ah, kasya naman siguro yan.
Ah, okay. I'm sorry. I'm sorry. So, one ah.
Ayan guys, ang t-shirt guys, 8 for 100. Tinawaran namin guys, pero ang naka-display doon, 6 lang. Ayaw nilang paalam. Kaya depende sa'yo yung pagtawad ba. Ayan. Tawad-tawad lang guys. Para nandito tayo sa parang Divisoria. Ayan, marami silang kitchen. Madam, tingnan mo, marami silang kitchen dito, oh. Ayan, bagsakan kasi dito guys, kaya mura. Tote bag din guys. Ang tote bag nila, 8 for 100. Ayan. Iba-ibang design guys. And meron pa dito.
160.
See? Ito, madam ah.
Sige.
Yan. Ang dami na yan, madam, ah.
Huwag na to. Pero ka, ano yan, akin na yung ano.
Guys, marami kayong mabibili dito. Ayan. Marami ding mga bag.
Akin na yan. Bakit ikaw pinabibigay?
Ayan. Mga cute na pangbata. Ayan. Bag na pangbata. May mga damit din pangbata.
Saan tayo kaka?
Ayan, may mga souvenirs din dito. Ayan, dito lang po kayo makakatagpo ng murang-murang mga items, sari-saring item, gamit pang babae. Dito sa Ladies Market.
10 only. 10 only.
Meron din mga luggage, guys. Ah, bultuhan kasi.
Yes.
Yes, yes. <laughs>
Okay, we.
Yan, this is ano, 29, ay 29 each one, 5 for 100.
Materials no gaire bons per ses.